Grand launching sa isang kolehiyo sa Batangas, sinuportahan sa pondo ng kalihim ng Department of Education. Si Eagle News Correspondent Ghadzs Rodelas sa report.
Isinagawa ang grand launching ng Tanauan City College sa Barangay Trapiche, Tanauan City, Batangas. Pinangunahan ni Tanauan City Mayor Antonio C. Halili ang paglulunsad ng nasabing paaralan sa loob ng Tanauan City High School habang hinihintay anya ang C H E D accreditation ng nasabing institusyon ay dalawang taon muna silang mananatili dito. Ayon pa sa alkalde, mahigit isang taon nilang kinonsepto ang nasabing paaralan upang makapagbigay ng libreng pag-aaral para sa mga Tanaueños kung saan ay nakapagtala sila ng five hundred thirty-nine na mga mag-aaral sa taong ito at night shift anya ito upang magamit nila ang libreng oras sa araw upang makapaghanap buhay. Sinuportahan naman ni Batangas Governor Vilma Santos Recto ang proyekto dahil ang edukasyon anya ang prioridad ng kanyang programa, lalo na ang pangangailangan ng mga kabataan. Ano man anyang kanyang maitutulong sa programa ay parating nakabukas ang kanyang opisina. Si TESDA Director General Joel Villanueva naman ang naghimok sa mga estudyante na samantalahin ang libreng alok ng gobyerno dahil ito ang tungkulin ng pamahalaan, ang pagbibigay ng tamang edukasyon sa bawat isang Pilipino. Sang-ayon naman dito si DepEd Secretary Armin Luistro na kailangan umano na nakaangkla sa lungsod at lokal na pamahalaan upang ito ay umusad at maging matagumpay ang bawat proyektong paglalaanan. Mula dito sa Batangas, Ghadzs Rodelas, Eagle News.